So, eto guys ay maintenance ng ating mga feeders para mag-upload natin sila at may pakain na sa ating mga alaga. Kailangan muna natin silang busugin. Pero bago yun, lilinisan muna natin. Ito yung ating mga hissing cockroach guys. Yan, mga giant hissing cockroach. Ito eh, hindi sila masyado nakakapag-breed ng todo. Yung mga maliliit dito. Pero yun nga, hindi sila makakapag-breed ng todo kasi hindi sapat yung temperature para sa kanila. Saktong breeding lang ba? Mahina lang. Which is yung gusto ko naman para hindi tayo matambakan ng hissing cockroach, no? Ayaw ko din na masyadong marami. Mahirapan din tayo mag-dispose. Yan, nag-iis tong isang to. Uy, his ka na ulit. <laughs> Yung mga yun, no? Giant hissing cockroach. Ito mga to eh, 6 weeks mahigit nang hindi nalilinisan. So itong mga hissing cockroach eh, hindi maamoy. Walang amoy. Ayan, tapos ito namang ating red runner roach. Ganun din, 6 weeks mahigit din na hindi na-maintain. At ayan ang kinalabasan. Napakadumi. Ang dami nilang dumi dito. May mga deads na ipis. May mga pinagbihisan din sila dito. So ito, may konting aroma. Pero kaya rin naman, hindi mabaho. May konting aroma lang. Tapos ito naman yung ating super worms. Itong oats na nakalagay dito na bedding nila eh, naging moldy oats na. Ayan o. Moldy oats na siya. Ayan, itong mga super worms. 6 weeks na walang maintenance. 6 weeks mahigit. Ayan. Hindi ko alam kung may save ko pa to. Pwede sigurong banlawan itong mga super worms gamit ang tubig na room temperature para mawala yung mga mold sa katawan nila. Pero kaso nakakatakot din. Siguro ito ay patapon na siguro to. Delikado din pakain, baka yung mold sa kumalat lang sa enclosure ng ating mga alaga. Pampadulas guys, para hindi makatakas yung mga hissing cockroach, hindi sila makagapang palabas kasi nakagapang sila sa smooth surfaces eh. Kaya lagyan natin ng pampadulas. Ililipat muna natin itong mga hissing cockroach dito pansamantala para mahugasan natin to. Yan. Hindi naman sila nangagat eh. Aray ko. <laughs> Hindi ako nangagat guys ha, nadiinan ko lang yung may mga sungay na legs nila, may mga patulis. <laughs> Pero hindi ako kinagat. Pasensya na kung magalaw yung camera guys. Tapos etong mga nymphs na naiwan eh, isa-isahin natin para walang masayang. Ito na yung pinaglagyan ng super worms. Tinapon ko na yung mga super worms. <laughs> Kasi delicates, ang daming mga molds. Kaya huwag nang gamitin ulit. So yun, hugas-hugas lang. Ito na yung enclosure ng ating hissing cockroach. Hugasan ko din yan. Warm to hot soapy water ang ginagamit ko para sure na malinis.
Guys, malinis na. Pwede na to. Tapos, dito naman, eh, meron akong naimbak na lalagyan na ng mga itlog. Ito ang ipapalit natin sa mga enclosure ng ating mga feeders para sure na malinis lahat. Ito, malinis na. Tapos, meron na rin pampadulas yan gamit ang napagkakatiwalaang Vaseline. <laughs> Pupulitin lang natin yan guys. Hatiin natin sa dalawa. So yan, hide na nila yan. Hello? <laughs> Sumisiksik ka pa dyan ha. Oh, mahirap alisin to ah. For sure, nandito silang lahat. Ayan oh. Dami oh. Tago sa pinakailalim. So, ganun lang kasimple guys ang paglinis ng isang cockroach. Ang medyo matrabaho ay yung red runner roach kasi napakadumi ng kanilang enclosure. Ito na ang pahirap guys, itong mga lots. Yan, ito mga to hindi nakagapang sa smooth surfaces. Kaya hanggang dyan lang sila. Yan, napakadami. Pwedeng pwedeng paramihin tong colony na ito. Ibang iba to sa mga ipis bahay dyan sa Pilipinas. Yung mga ipis bahay dyan sa Pilipinas eh nakakalipad. <laughs> Ito mga to hindi. Ito yung sinasabi nilang may pera sa ipis. <laughs> Kasi yung iba ay binibreed to tapos nagbebenta ng feeders. Ganyan lang. Gulo ko na lahat. Tapos para malipat natin itong mga lots dito nang hindi nasama yung mga dumi, ang ginagawa ko ay pinapatungan ko lang to ng egg crate na ganyan. Tapos papailalim na sila guys, kakapit na sila sa ilalim ng egg crate tapos ililipat ko lang dito. Dapat sana ito lang yung ginamit kong bagong enclosure ng ating mga lots kasi mas malalim siya. Pero yung dumi kasi naisama na eh. <laughs> Kaya ito na muna. Hindi naman siya ganun kababaw, hindi din ganun kalalim. Pero sanay naman ako sa pag-maintenance ng lots, pag-aalaga ng lots, kaya hindi ako matakasan. Ayun o, kumapit na sa ilalim mo, di ba? Ganun lang kasimple. Taktak mo lang yan na ganyan. Oops, may gumagapang, napakabilis. Yan, tapos may mga tira pa. Napakabilis nila. Balik natin dito, swap lang. Yan, patong mo yan dyan. O, di ba? Nandyan na lahat, oh. Yan, iwanan mo na yan dyan na ganyan. O, siguraduhin nyo lang na hindi maabot ng ipis yung itong level na ito, no? Kasi baka makatakas na sila. Pwede nyo na punitin to para mas mababa.
May gumagapang sa braso ko. Ayan o. Napakabilis. Tapos check ulit natin ito. Ayan o. Wala pa naman tayong mga nymphs na lots kaya madali lang maglipat. Kapag may mga maliliit eh napakahirap. Pero kapag magbibreed naman ito eh yung OTK ng mga lots eh hinihiwalay naman eh. So parang may hiwalay din yung mga nymphs. Sana eh makapagparami tayo ng lots para may pakita ko sa inyo yung ibig kong sabihin. Ito yung kumakain ng mga deads na ipis. Sama na natin yan dyan. Kuha tayo ng pagkain nila guys. Isang carrots lang. Hati na sila dito. Hatiin lang natin ito. Yan. Tapos ito, hatiin natin sa dalawa. Kahit ganyan lang guys. Nalapit na sila, kakain na yung mga yan. Ito mga hissing cockroach ang medyo mailap. Yan, dalawa na din sa inyo. Source of water nila guys, ito. Itong carrots eh, pwede na din source of water, pero naglalagay din ako ng ganito. Itong mga lots eh, gustong gusto din ito eh. Sa mga hissing cockroach, hindi masyado. Tumitigas lang. Kaya lagay tayo dito sa, oh, ang dami. Sa mga lots. Kalat natin na ganyan. Tapos sa hissing cockroach, kunti lang. Hindi naman nila nauubos. Tumitigas lang sa loob. Yan. So, ayun guys, pwede na ulit mag one hand. Yung cellphone ay nakokontrol ko na ulit ng maigi. <laughs> So, ayun yung mga hissing cockroach. So, diba? Makain na sila ng carrots. Yan, may nymph pa doon. Tapos, etong lots ang tingnan nyo. <laughs> Natabunan na yung carrots ng lots. Pati yung, ano, yung bola-bola natin, no? Diba? Gustong-gusto nila. Nakain nila. So, ayan. Alam niyo na guys kung anong kasunod nito. Feeding na ang kasunod nito. Uy, meron tayong male dito. Oh. Buti na lang meron tayong isang male. Magpaparami ng ating lots colony. So, ayan guys. Tapos yan, screen mesh ang takip. Para magandang ventilation at hindi sila mabulok. Well, yung dumi nila, yung carrots, hindi mabulok sa loob. Same with our hissing cockroach. Yan, meron tayong magandang ventilation. So, ayan guys, ang ating maintenance ng ating mga feeders. Next na vlog eh, feeding. Maraming salamat guys. Tuloy-tuloy lang tayo. Maraming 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 salamat sa suporta. At ayun, chill lang tayo lagi dito sa Schizo_Pelma_TV.